Natin gawin. Sisiksik natin to sa mga manika na pang-export. Nasaan na yung manika?
Nasa piping bata na palaging kasama ni Maricel yung manika.
Ingatan mo yung manika ni Aa, ha? Ito na lang yung natitirang alaala natin sa kanya.
Hindi nga pwedeng mawala yun. Ako malilintikan sa kliyente. You have to find it. I don't care how you do it, but find it.
Sir, ako na bahalang kumuha.
Si Robert Reyes ba talaga ang leader ng sindikato?
Ang alam ko po, isa pang makapangyarihang taong nasa likod ng operasyon nila. Isa pang big boss. Pero hindi ko po alam kung sino yun.
Kaya nga kami nandito para tumulong. Doon muna kayo tumira sa bahay namin. Siguradong mas safe kayo doon.
Okay na, papahinga na yung mga bata.
Bukas sasamahan ko kayo sa abogadong makakatulong sa inyo.
Kulang pong salitang salamat sa lahat ng naitulong niyo sa amin.
Nasa kabilang kwarto lang ang mama mo at mga bata. Kayo muna ang gustong makausap ni attorney.
Kilala kita.
Isa po siya sa mga leader ng sindikato, Mama Gordon. Kasabwat din po kayo sa sindikato?
Siya ang pinaka-boss ng lahat.
Yung manika, dito, bago mag alas 6. Kung hindi, isa-isahin kong papatay ng mga kasamahan niyo sa kabilang kwarto.
Bert! Bert! Mama Gordon! Mama Gordon!
Robert?
Sir Efren, tulong! Sir Efren! Tulong!
Talaga ba? Kahit saan kayo mapunta? Ang iingay ninyo! Siyempre, alam ni Boss Efren, kaya nga dito kayo dinala. Ang bobo nyo talaga, ha? Lumapit lang naman ako rito para magpakita sa inyo, para sabihin, welcome back!
Hoy!
Ano?
Bitawan mo yung mga bata!
Gordon! Gordon!
Ha? Baka gusto mo gawin ko sa'yo!
Gordon!
Ginawa ko sa anak mo, ha? Ha? Ha?
Hindi ka matitigil? Gusto mo patayin ko yung mga bata? Tumahimik ka lang. Ha?
Oh, boss, pasensya na po.
Ikaw? Magkakasabwat kayo? Nasaan ang anak ko?
Kamag-alala. May inutos lang ako kay Maricel. Magdasal ka na lang na magawa niya ng maayos ang bilin ko sa kanya. Dahil kung hindi, iisa-isahin ko tong mga to.
Traitor ka.
Nagkatiwalaan ka pa naman ng anak ko.
Hindi ko na kasalanan kung tatanga-tanga kayong lahat!
Di pa rin ako makapaniwala na daddy ni Zack yung boss nila. Sa kanya pa tayo humingi ng tulong. Yun pala, siya yung magbabalik sa atin sa gobyerno.
Sa kayo. Pag-initan niya ako kahit kung sino siya.
Sa tingin ko naman walang alam si Zack sa negosyo ng daddy niya.
Pareho lang sila, tatay niya rin yun.
Hindi naman kasalanan ng anak ang kasalanan ng ama. Matino si Zack.
Ayun ko. Mali pa rin ang tiwala pa tayo sa ama. Tingnan mo, hawak na naman tayo ng boss mo. Yung mga bata. Pati si Mama.
Ang importante, makuha natin yung manika at makabalik agad. Para naman matapos na yung lahat ng ito.
Ma'am, nailigpit ko na po yung mga basura sa kwarto ni Nicole. Sige.
Kailangan mabawi ni Maricel yung manika. Dahil kung hindi na ko, sigurado ako ikaw ang lagot, Robert.
Huwag kang mag-alala. Pagkatapos ng lahat ng ito, ako mismo ang magliligpit sa Maricel na yan.
Dapat nga mabuti pang tuluyang manahimik yung Maricel na yan. Eh, lekat kasi itong Julia na to eh. Patay na nga, nag-iwan pa ng sakit ng ulo. Ang dapat sa kanya, sumama doon sa nanay niya sa hukay.
Diyos ko, anong masamang plano nila kay Maricel?
Oh, saan ka pupunta?
Ma'am, kasi wala na po tayong kamatis. Bibili lang po ako.
Sige, bilisan mo ha.
Sige po, ma'am. Thank you po. Diyos ko. Diyos ko. Diyos ko, kailangan malaman ni Gordon ang totoo. Kailangan niya maligtas si Maricel.
O sige na, dito na kayo mag-aabang. Bilisan nyo ha. Ayaw ni Mr. Y na naghihintay.
Alam mo pala kung saan nakatira si Nicole?
3 linggo din namin siya tiniktikan ni Nagari. Bago pa mangyari yung kidnapan mo. Nadamay ka. Maricel, sorry. Sorry kasi hanggang ngayon, dawit ka pa rin sa lahat ng to.
Tao po.
Ano pong kailangan nila?
Mga kaibigan po kami ni Nicole. Nandiyan po ba siya?
Oh, Mama Sel, Papa Julio, halika! Pasok kayo!
Halika na, pasok kayo.
Mama Sel, I'm so happy you came to visit. I missed you so much. Ikaw din, Papa Julio. Pati sila Ate Peewee, sina Bayani, si Epoy tsaka si Bimbo. Nasaan na sila?
Huwag kang mag-alala, Nicole. Makakarating sa kanila na kinumusta mo sila. Pero, kaya kami nandito ni Julio. May kailangan kasi kami sa'yo eh. Kukunin na sana namin yung manika ni Aa.
Oh, it's in my room. Wait, kukunin ko lang.
Sunod-sunod ng mga palpak mo ha, Robert. Pumupurol ka na yata. Ikaw rin, Anita, ha?
Pasensya na, sir. Lilinisin ko ang lahat. Pangako.
Ko rin ho, sir.
Siguraduhin niyo lang dahil ayokong madamay sa kaso pagka umabot pa to sa korte.
Ano pong gagawin natin, Mama Gordon? Baka ibalik po nila kami sa isa pang pabrika.
Ayoko na po bumalik doon. Tulungan niyo po kami, Mama Gordon.
Huwag kayo mag-alala. Hanggat nandito ako, walang mananakit sa inyo, ha?
Kaya na po ako. Wala po akong pamilya. Wala po akong pamilya.
Kung paano kayo inalagaan ni Mama Sel, pangako ganun ko rin kayo alagaan, ha? Huwag kayo mag-alala.
Kapag mabalik na yung manika, ayoko na ng kahit anong sabi, ha? Lahat ng nandyan, patahimikin niyo na. Sama mo na rin yung pamangkin mo.
Opo, sir.
Pero paano yung anak niyo? Ang alam niya, tinutulungan mo si Maricel.
Huwag mo na intindihin si Zack. Problema ko na yon. Madali naman palabasin na na-ambush yung grupo habang nakikipag-meeting sa abogado eh. Basta, pagka matapos ng lahat to, siguraduhin niyo walang babalik sa akin. Naiintindihan niyo?
Opo, sir.
Ano na po tayo, Mama Gordon? Ano po gagawin natin?
Kailangan natin makaisip ng paraan kung paano tayo makakatakas dito.
Yaya, nasa yung manika ko? Yung may hawak ng strawberry?
Ay, nilagay ko na sa basurahan. Akala ko pwede nang itapon. Madumi na kasi.
What?
Kailangan na natin mahanap siya, Julio. Naku, salamat. Julio, halika na. Bumalik na tayo.
Maricel, sandali lang. Kilala ko mag-isip si na Boss Bert. Oras na makuha nila yung kailangan nila, liligpit nila tayong lahat.
Mama Gordon! Mama Gordon! Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami! Mama Gordon! Tulungan niyo kami! Si Mama Gordon! Tulong! Mama naman po kayo!
Ano ba ang iingay niyo?
Sumasakit po siya ni Mama Gordon! Tulungan niyo po kami!
Hey!
Maawa naman kayo! Tulungan niyo kami!
Wala akong pakialam kung masakit ang tiyan niyan, ang ulo niyan, kung ano man kalingkingan ng masakit dyan. Dahil bago matapos ang araw na to, mamamatay na rin kayong lahat.
Para awa mo na. Talaga masakit ang tiyan ko. Dali mo lang ako sa ospital. Sige na.
Eh, gusto mo dagdagan ko pa yung sakit ng tiyan mo, ha? Butasan ko pa yung bituka mo?
Sabi ng doktor ko kasi, pag sumasakit ang tiyan ko, kailangan kong pumunta sa emergency room.
Maawa na po kayo.
Maawa na kayo. Maniwala ka naman sa akin.
Kakatawa pala itsura nito pag umiiyak, no?
Ganyan talaga yan, boss. Ilang beses ko na binugbog yan. Maraming drama sa buhay.
Tingnan na lang natin itsura nito kapag si Maricel na yung mamatay. Gordon! Marunong ka bang gumamit yan, Gordon?
Pag kinalabit ko to, puputok to.
Gordon, pag ginawa mo yan, mamamatay ka at mga bata.
Mamatay kung matay. Pero mamamatay kami lumalaban.
Gordon!
Hindi ako nagbibiro. Ibabaan niyo yung mga baril na yan! Ibabaan niyo yung mga baril na yan!
Boss, sige na. Sige na. Gordon?
Baba mo yan, Robert. Sipain niyo palapit sa akin. Sipain niyo palapit sa akin! Lahat!
Kuha mo ng gusto mo. Ano pa bang gusto mo mangyari? Ayan na ang mga baril, Gordon.
Tao po? Tao po? Gordon? Gordon? Ma'am?
Asan ka na ba? Bakit ang tagal mo?
Pabalik na po ako, Ma'am Sabrina. Opo, pasensya na po. Sige po.
Boss!
Lumabas kayo. Sige na. Tumakbo na kayo. Lumabas kayo. Okay, susunod ha. Okay, susunod.
Habulin niyo!
Ah! Boss, ano? Okay ka lang?
Kailangan natin mag-isip ng ibang plano.
Pero kapag hindi ko binalik to, sina Mama naman ang mapapahamak.
Tara, alis na tayo. Sakay na!
Sir, nakatakas na po sila.
Tatanga-tanga! Tatanga-tanga kasi kayo lahat eh! Wala ba kayong pwedeng bigay na magandang balita sa akin?
Paano kung bumalik si Maricel?
Puro kayo tanong. Wala naman kayong mabigay na magandang solusyon. Kailangan na natin umalis. Tara na.
Ano? Si Efren! Yung daddy ni Zack! Siya ang leader ng sindikato?
Asin talaga po, Ninong, yung daddy nga ni Zack?
Akala ko nga tutulungan niya kami, pero magkakasabwat pala sila nila Robert. Buti nga nakatakas kami ng mga bata eh. Kaya iniwan ko muna sila sa isang lugar na safe. Diyan, malapit lang dito. Mabuti pa, makaalis na ako dito para makatawag ako ng mga pulis. Bago pa makarating si Maricel doon sa opisina ni Efren.
Oh, sige na, sige na.
Sige na, sige na.
Sige po, Ninong, ingat po.
Oo.
Wala na sila rito. Pero nakuha na sa investigasyon yung address ng Robert Reyes. Puntahan natin, maaaring nandun yung mga impormasyon na kailangan natin.
Maski po yung bahay ni Efren, ituturo ko sa inyo.
Okay po, Boss Bert. Copy po. Kanan.
Teka, saan tayo pupunta? Akala ko babalik tayo kay Boss Bert.
Baba!
Ay! Ano ba?
Bitawan niyo siya!
Usapan ko! Bitiwan niyo ako! Bitiwan niyo ako!
Madali ka naman palang kausap.
Bakit dito tayo nagkita? Usapan natin babalik ako kayo! Nasaan si Mama? Nasaan yung mga bata?
Dami mo satsat! Tumigil ka na nga. Akin na yung manika. Akin na! Akin na!
Ano ba? Akin na! Ako!
Maricel! Hayop ka! Pati babae sinasaktan mo!
Julio!
Walang hiya ka! Bastos ka! Hayop ka!
Tigas ka talaga. Ano?
Boss Bert, wag! Boss Bert! Nagmamakaawa ako sa'yo! Boss! Ako na lang! Nakuha niyo na yung gusto niyo, di ba? Pakawalan niyo na kami!
Pakawalan? Akin na yung manika.
Ay, ma'am, saan po kayo pupunta? Ma'am! Ma'am, saan po kayo pupunta?
Ah, miss, magandang gabi po.
Bakit po?
Dito ba ang bahay ni Mr. Robert Reyes?
Dito po, sir. Pero wala po si sir dito ngayon eh.
Sa malaking kaso ang amo mo. Huwag mo na siyang itago, baka madamay ka pa.
Gusto niyo silipin niyo po, wala po siya dito. Hindi ko po siya tinatago.
Sige po, ma'am.
Gordon? Gordon! Gordon! Nanggaling ako sa bahay ninyo eh. Nabasa mo yung sulat ko?
Sulat?
Nasa panganib si Maricel. Narinig ko eh, pinagbabalakan siya nila ma'am ng masama. Gordon, kailangan mong iligtas ang anak mo. Kailangan mong iligtas ang anak ni Julia.
Anak namin ni Julia?
Gordon, hindi si Robert ang ama ni Maricel. Ikaw ang tunay niyang ama.
Tigas pala tong babaeng to eh. Akin na yung manika!
Maricel, ibigay mo na! Sige na!
Akin na!
Ano ba? Bitiwan mo ako! Ano ba?
Maricel! Akin na sabi! Bitawan mo!
Bitiwan mo ako!
Ayaw mo? Ha?
Boss Bert, wag!
Sadyang napakabait talaga ng inaanak ko na yan. Kung kailangan ngang akuin niya ang lahat, gagawin niya. Manang-mana siya talaga sa mama niya. Tsaka, sa akin na rin. Basta, manalig lang tayo sa Diyos, ha? Na walang mangyayaring masama sa kanila.
Mahal na mahal po namin si Mama Sel. Kung di po dahil sa kanya, hindi kami maliligtas. Sila ni Papa Julio.
Magtiwala lang tayo sa Diyos, ha?
Sigurado ka ba sa sinasabi mo?
Yun ang sinabi sa akin ni Julia noon. May nangyari sa inyo. Pero dahil sa sobrang kalasingan, wala kang naalala. Pero si Julia, nilihim niya sa'yo. Nalaman ni Robert na kahit kailan, hindi siya pwedeng magkaanak. Yun eh dahil sa lab test results na nakuha niya dahil sa pinsan niyang doktor. Pinalayas niya silang mag-ina ni Maricel. Dahil alam ni Robert na kahit kailan, Gordon, hindi niya pwedeng maging anak si Maricel. At doon napagtanto ni Julia, Gordon, na ikaw ang ama ni Maricel.
Dugo ko si Maricel.
Oo, Gordon.
Gusto ko man ipagdiwang ang balita mo. Hindi ko magawa. Kasi nasa malaking panganib si Maricel.
Ayaw mo talaga. Papatayin na kita.
Nagmamakaawa ako. Gagawin ko lahat! Huwag niyo lang siya sasaktan.
Tumahimik ka nga dyan.
Chang, sige na. Nagmamakaawa ako, Chang.
Manahimik. Ayaw mo talaga, puputukan na kita.
Chang. Boss Bert!
Tigas talaga nito ah.
Robert! Kukunin lang ang manika, pahirapan pa?
Nasaan sila, Mama?
Kung ikaw, ang dami mong problemang binigay sa akin. Sir Ben, wag! Ano? Sir Ben! Ano, ha? Nawala rin ang tapang mo. Maricel! Huwag ka mag-alala. Hindi muna kita papatayin. Uunahin ko ang mas importante. Maricel!
Tagal niyo na, Daddy.
Zack! Gordon! Zack, tulungan mo ako.
Ano pong nangyari? Nasaan po si Maricel?
Si Efren. Siya ang leader ng sindikato.
Oh! Ito, Gordon, imposible ho yan.
Totoo sinasabi ko, Zack. Dinala niya kami kay Robert. Tapos, inutusan niya si Maricel at si Julio. Zack, kailangan mo sabihin sa akin kung nasaan ang tatay mo.
Ma'am.
Ang alam ko, tinalikuran niya na yung buhay na yun.
So alam mo, totoo nga to.
Nasaan si Efren?
Hindi ko rin alam.
Nagmamakaawa ako sa'yo. Tulungan mo naman ako mahanap ang daddy mo.
Sa wakas, nahanap ko rin to. Ibang klase ka rin, Maricel. Masyado kang pasaway. Pati si Robert at Anita, pinagmukha mong mga inutil eh.
Pero okay na, sir, ah. Nabawi na natin.
Oo, sir. Ako na lang ho bahala kay Julio. Sisiguraduhin ko hindi siya kakanta.
Paano naman ako makakasiguro sa mga pinagsasabi niyo, ha? Wala kayong masagot. Gaya ng sinabi ko, mga inutil kayo.
Chang! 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 Chang!
Sir, hindi niyo naman kailangan gawin kay Anita yun, ah.
Chang!
Hindi ko hinihingi opinion mo. Ngayon, sino naman sa inyong dalawang uunahin ko, ha? Ini? Mini? Maini? Mo?
Huwag po! Parang awa niyo na huwag!
<laughs> Sweet niyo naman. Sweet, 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 sweet niyo naman. Pero hindi niyo na kailangan magdramahan. Segundo lang naman ang pagitan ng biyahe niyo eh. O baka gusto mo, ikaw naman ang unahin ko.
Sir, may tawag kayo, sir.
Talaga? Istorbohin mo ako ngayon?
Sir, si Sakto kanina pa natawag eh.
Ano ba meron ka, ha? Baliw na baliw tong dalawang to sa'yo. Walang magsasalita. Sagutin mo, speaker mo. Yes, Zach.
Hello, Dad. Dad, nasaan ka?
Meron lang akong late night meeting. Bakit? Anong problema?
Dad, alam ko na yung totoo. Nasaan ka? Nasaan si Maricel?
It's none of your business, Zach. Pwede ba huwag ka na makialam?
Dad, please, huwag mong gawin to. Huwag ka nang gumawa ng masama. Dad, huwag mong sasaktan si Maricel. Please, sumuko na sa mga pulis.
Ano ba? Ano ba meron tong babaeng to, ha? At baliw na baliw kayong lahat sa kanya.
Dad! Daddy! Dad, ano nangyari? Halika na! Ay, doon, bilis!
Tara na, Tonyo! Bilisan mo! Bilisan mo, tutukan mo!
Bilis sa baba, bilis! Takbo, takbo, takbo!
Ako nang bahala dito, diyan ka na.
Natatakot ako eh. Putok ng mga baril kanina eh. Ano kaya nangyayari sa kanila?
Maliligtas natin si Maricel.
My friend, huwag mo saktan ang anak ko.
Di ba sinabi ko huwag kang mangialam?
Kasunod na namin mga pulis, huwag mo na palalain to.
Hindi ako makukulong! And I'm sorry that you have to see this.
Dad!